Sa video na ito ay mas makilala niyo pa ng lubusan ang tunay na pagkatao ni Bangs Garcia. Malalaman niyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang dahilan kung bakit siya umalis sa mundo ng showbiz. At kilalanin din ang mga lalaking na link at mga nakarelasyon niya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, mga negosyo at mga sasakyan. Si Bangs Garcia, na may tunay na pangalan na Valerie Pablo Garcia Birchmore, ay isang dating aktres at modelo na kilala sa kanyang mga pagganap sa telebisyon at pelikula sa Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong May twenty-sixth, nineteen eighty-seven sa Davao City. Lumaki siya sa isang pamilyang may pinaghalong kultura. Ang kaniyang ama na si Jesse Garcia ay mula sa Bicol, habang ang kaniyang ina naman na si Violi Garcia ay mula sa Davao. Dahil dito, marunong siyang magsalita at umunawa ng Bisaya. Mayroon siyang tatlong kapatid na sina J P Garcia, Pony Garcia, at ang bunsong si Harris Oscar Pablo Garcia ay may A D H D. Nag-aral si Bangs mula preschool hanggang kolehiyo sa Ateneo de Davao University mula nineteen ninety-three hanggang two thousand five. Habang kumukuha ng kursong nursing, naging aktibo siya sa teatro at sayaw, pati na rin sa iba't ibang extracurricular activities sa kanilang paaralan, kung saan sumali siya sa Citizens Army Training or C A T. Alam niyo ba mga Meg na iniwan ni Bangs ang showbiz upang ituon ang kanyang atensyon sa pamilya at bagong buhay sa United Kingdom? Matapos ang kanyang kasal kay Lloyd Birchmore, pinili niyang manirahan sa London kasama ang kanilang dalawang anak na sina Amelia at Isabella. Ayon kay Bangs, ang desisyong ito ay isang no-brainer dahil nais niyang maging hands-on na ina at asawa. Naniniwala siya na mas maging independent siya sa pagpapalaki ng mga bata sa U K dahil mas gusto niyang personal na alagaan ang kanyang mga anak nang hindi umaasa sa yaya o kasambahay. Gayunpaman, hindi naging madali sa kanya ang paglipat sa bagong yugto ng kanyang buhay. Inamin ni Bangs na nahirapan siyang iwan ang mabilis na takbo ng showbiz, kung saan siya ay nasanay sa araw-araw na taping at mga proyekto bilang isang workaholic. Nang isilang niya ang kanilang pangalawang anak sa panahon ng pandemya, nakaranas siya ng depresyon. Doon niya napagtanto na hindi siya sanay sa pagiging full-time housewife. Upang malampasan ang hamon na ito, nagsimula siyang mag-vlog at gumawa ng content sa social media. Sa pamamagitan ng platform na ito, nahanap niya muli ang kanyang sigla at koneksyon sa mas malawak na komunidad.
Si Bangs ay kadalasan na napagkakamalan siya na maarte o mataray, pero sa totoo lang ay hindi siya ganun. Isa din siyang madaling pakisamahan, mabilis mag-adapt at may kakayahang mag-adjust sa anumang sitwasyon. Mahilig siyang kumain o matakaw siya, lalo na sa masasarap at masusustansyang pagkain, pero hindi halata dahil maliit siya at sexy. Paborito niya ang salmon, quinoa, iba't ibang gulay at healthy smoothies. Mahilig din siyang uminom ng maraming tubig. Sa kabila ng healthy lifestyle, may sweet tooth din siya, mahilig siya sa cakes at chocolates. Ang kanyang fashion style casual wear ay simple at comfortable, na swak sa kanyang aktibong lifestyle. Ang favorite color niya ay pink at mahilig siyang mag-yoga at mag-home workouts. Bukod sa pagiging actress, ay isa rin siyang painter. Ang kaniyang medium ay acrylic on canvas at ang estilo niya ay impressionism. Sa kanyang puso ay nais niyang magkaroon ng limang anak. Sa likod ng tagumpay niya, may mga pinagdaanan din siya. Sa edad na labintatlo, nagsimula siya bilang isang modelo at sumali sa mga beauty pageant. Sa parehong edad, naranasan din niyang mabuli at masaktan ng limang malalaking babae sa kanilang paaralan. Isa siyang strong, independent, career-driven at resilient na babae. Kaya sa kabila ng mga pagsubok, lalo na nang makaranas siya ng dalawang miscarriage, ay nanatiling matatag si Bangs. At isa sa kanyang mga pet peeves ay ang mga taong maarte or ironic dahil madalas siyang mapagkamalang ganon. Sa isang panayam, ibinahagi ni Bangs ang kanyang karanasan sa pagkakaroon ng bronchitis at sabi niya na ito ay isang mahirap na yugto para sa kanya. Ang bronchitis ay isang kondisyon na sanhi ng pamamaga ng mga daanan ng hangin sa baga. Sa nasabing panayam, tinalakay niya ang kanyang mga sintomas, ang hirap na kanyang naranasan, at ang mga hakbang na kanyang ginawa upang makabawi mula sa sakit na ito. Bukod sa bronchitis, ay nakaranas din siya ng matinding depresyon matapos ang kanyang pangalawang panganganak noong dalawang libo dalawampu't isa habang naninirahan sa United Kingdom kasama ang kanyang pamilya. Ayon kay Bangs, ang biglaang pagbabago mula sa kanyang masiglang buhay sa showbiz patungo sa pagiging full-time housewife at ina ay naging mahirap para sa kanya. Sa kabila ng mga hamon, nakahanap si Bangs ng outlet sa pamamagitan ng vlogging na nakatulong sa kanya na makabangon mula sa depresyon. Dahil sa taglay na kagandahan, karisma at talento ni Bangs Garcia, hindi nakapagtataka na maraming kalalakihang artista ang humanga at naakit sa kanya. Bukod sa kanyang petite frame at maamong mukha, ang kanyang pagiging strong, independent at down-to-earth ang lalong nakakahulog ng loob.
Sa kabila ng kanyang pagiging pribado pagdating sa love life, ilang pangalan pa rin ang nalink sa kanya mula sa mga kapwa-artista hanggang sa mga personalidad na nasa labas ng showbiz. Ngayon ay kilalanin na natin ang ilan sa mga lalaking naiugnay o naging bahagi ng kanyang buhay pag-ibig. Rico Barrera. Si Rico ay isang hunk actor, model at businessman. Si Rico ay ang unang lalaking na-link kay Bangs na produkto ng Pinoy Big Brother noong dalawang libo't lima. Sila ay unang nagkakilala sa isang beauty pageant kung saan modelo pa noon si Bangs. Noong naging silang dalawa na, talagang halos wala nang inatupag si Bangs kundi si Rico na later on ay bumitaw na sa kanya. Kumbaga, nauta raw si Rico dahil sa sobrang pagbibigay ni Bangs, sobrang maasikaso at sobrang sweet na di naglaon nga ay pinagsawaan ni Rico. Si Rico raw kasi ang tipo ng lalaking ang gusto niya ay siya ang mag-alaga ng babae. Ang kanilang relasyon ay nagtagal lamang ng dalawang taon. Ayon kay Rico, ang rason ng kanilang hiwalayan ay hindi third party, kundi marami silang hindi pinagkakasunduan, pero kahit hiwalay na sila, ay nanatili pa rin silang magkaibigan. Jake Cuenca. Si Jake ay isang aktor na leading man ni Bangs sa television drama action series na Palos noong two thousand eight. Si Jake ang sumunod na na-link kay Bangs pero walang masyadong nababalitaan tungkol sa relasyon nila dahil mukhang gimmick lang naman yung sa kanila. Pero kung pagbabatayan natin ang mga pangyayari, si Bangs ang naging dahilan ng tuluyang paglayo ni Roxanne Guinoo kay Jake Cuenca. Dahil sa pagkakaalam ni Bangs ay break pa rin sila kasi sinabi ni Jake sa kanya na hiwalay na sila ni Roxanne at wala ring sinasabing nagkabalikan na sila. Dahil sa isang panayam kay Roxanne ay nabuking si Jake na pumuporma talaga siya kay Bangs at sa panahon na yon ay umamin si Roxanne na nagkabalikan na talaga sila ni Jake. Sam Milby. Si Sam ay isang singer at actor. Noong two thousand five ay may umugong na balita na nagkaroon ng maikling relasyon sina Bangs at Sam. Labis na nasaktan si Bangs sa naging pahayag ni Sam na hindi siya naging karelasyon nito, kung saan sinabi ni Sam sa isang panayam na hindi niya naging girlfriend si Bangs. Taliwas ito sa mga naunang pahayag ni Bangs na sila ni Sam Milby ay exclusively dating noong hindi pa pumapasok si Sam sa Pinoy Big Brother. At alam ng close friends at buong pamilya ni Bangs na nagde-date o lumalabas talaga sila ni Sam. At inamin naman ni Sam na lumalabas sila mga three weeks bago siya pumasok sa P B B. Pero itinanggi ng aktor na may special relationship sila at sabi rin niya na hindi siya nanligaw kay Bangs. Sabi ni Bangs na baka masyado siyang nag-assume at sabi rin niya na siguro ganoon ang pananaw ni Sam na hindi siya girlfriend nito kasi hindi nanligaw si Sam sa kanya sa traditional way or wala silang formal na usapan. Kaya parang mag-M U lang sila.
Pagkatapos lumabas ni Sam sa P B B, ay hindi na sila masyadong nag-usap. Coco Martin. Si Coco ay isang aktor at director. Noong two thousand nine ay umugong ang balitang nanligaw ang Star Awards Best Drama Actor na si Coco Martin kay Bangs. Dahil sa umanong madalas na makita ang aktor sa mga tapings sa bagong soap ni Bangs na Magkano ang Iyong Dangal at hindi umaalis hanggang hindi tapos ang mga eksenang kinukunan si Bangs. May pagkaing bitbit pa raw ang aktor para sa dalaga, pero kalaunan ay hindi nila kinumpirma na nagkaroon sila ng relasyon. Phil Younghusband. Si Phil ay isang former footballer. Noong two thousand fourteen, kinumpirma ni Bangs na sila ni Phil ay anim na buwang exclusively dating, pero hindi na uwi sa formal na relasyon kahit na sobrang bait ni Phil. Ayon sa kaniya, nagsimula silang lumabas noong two thousand fourteen, ngunit hindi ito umabot sa isang opisyal na relasyon at nagdesisyon silang maging magkaibigan na lang, na ang isa sa rason ayon kay Bangs ay partly culture differences. Lloyd Birchmore. Si Lloyd ay isang Filipino-British businessman. Nagsimula ang kanilang relasyon sa Boracay noong March two thousand fifteen. Ang simula ng kanilang pagkikita sa isla ay naging simula ng kanilang pag-iibigan. Makalipas ang isang taon noong January two thousand sixteen, ay nagpropose si Lloyd kay Bangs sa parehong lugar kung saan sila unang nagkita. Sa katunayan, tatlong beses ikinasal si Bangs sa asawa nitong si Lloyd. Una ay sa isang civil wedding sa London noong September tenth, two thousand sixteen. Pangalawa ay sa isang church wedding sa Boracay noong January twenty-third, two thousand seventeen. At ang pangatlo ay sa isang beach wedding noong January twenty-fourth, two thousand seventeen na ginanap din sa naturang isla. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang anak na babae na sina Amelia Birchmore na ipinanganak noong December fifth, two thousand seventeen at Isabella Birchmore na ipinanganak noong July twenty-first, two thousand twenty. At sila ngayon ay masayang naninirahan sa London, United Kingdom. Alamin naman natin mga Meg kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Noong college siya, sumali siya sa Mindanao-wide talent search na Campus Idols noong two thousand four. Dahil sa kanyang husay, nabigyan siya ng pagkakataong maging co-host sa lokal na variety show ng A B S C B N Davao na K S P Kapamilya Sabado Party. Ang kanyang karanasan sa Campus Idols ang nagsilbing tulay para sa kanyang pagpasok sa mas malawak na mundo ng showbiz. Noong two thousand five, Sumali siya sa Close Up to Fame, isang national talent search ng A B S C B N, kung saan siya ay naging runner-up. Sa parehong taon, lumabas siya sa sitcom na Let's Go bilang isang emo chick na si Bangs, isang karakter na naging inspirasyon ng kanyang screen name. Ang ilan sa kanyang mga proyekto sa pelikula at telebisyon ay ang Palos, Catorse, Kambal, Sa Uma, Magkaribal, Christine, Shake, Rattle and Roll twelve, Bulong, Segunda Mano, at El Presidente. Lumabas din siya sa Kung Ako'y Iiwan Mo, The Reunion, A Secret Affair, Love You sa ilang episodes ng Maalaala Mo Kaya, Ipaglaban Mo, Gandang Gabi Vice, at iba pa. Ngayon ay masisilip nyo na ang mga naipundar ng mag-asawang Bangs at Lloyd Birchmore. Bagamat walang detalyadong impormasyon tungkol sa eksaktong lokasyon at hitsura ng kanilang tahanan, si Bangs ay kasalukuyang naninirahan sa London, United Kingdom, kasama ang kanyang asawa at ang kanilang dalawang anak. Noong December two thousand sixteen, bago pa man sila ikasal, niregaluhan siya ng kanyang asawa ng isang B M W four Series M Sport bilang Christmas at wedding gift na nagkakahalaga ng mahigit apat na milyong piso. Dahil mayaman ang kanyang asawa, kaya siguradong marami pa silang mga sasakyan na hindi isinapubliko para na rin sa kanilang kapakanan at ng kanilang pamilya. Matapos ang kanyang pag-alis sa showbiz, pumasok si Bangs Garcia sa mundo ng negosyo noong April two thousand twenty-five. Ibinahagi niya ang kanyang kwento tungkol sa pagbubukas ng isang restaurant sa London na Di Kusina na nag-aalok ng mga pagkaing Pinoy. Layunin ng kanyang negosyo na ipakilala ang lutuing Pilipino sa mga taga-U K at sa mga kapwa Pilipino na naninirahan doon. At ang kanyang asawa naman ay isang property developer na madalas mag-travel sa iba't ibang bansa. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.